Dinagsa ng libo-libong benepisyaryo ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Davao del Norte. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras live. Mela?
Aljo, halos isang bil, halos isang bilyong pisong halaga ng tulong, ayuda, serbisyo at programa ng pamahalaan ang inilunsad dito nga sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Davao del Norte. I- Sa kabuuan, Aljo, no, ito na ang pinakamalaking B P S F caravan na nailunsad sa bansa. Alas singko pa lang ng umaga, dumating na rito sa Davao del Norte Sports and Tourism Complex si Roy para makilahok sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Bilang isang college student, malaking bagay raw para kay Roy ang anumang ayuda. Hindi naman siya nabigo dahil nakatanggap siya ng dalawang libong pisong educational assistance na may kasama pang limang kilong bigas.
Makatulong po ito sa kanang especially sa tuition, tuition fee, and then sa mga financial sa mga estudyante.
Ang isa pang estudyanteng si Rosin, lubos din ang pasalamat sa natanggap na tulong para sa kanyang pag-aaral.
Actually, usually pong ginagastos ay para sa research namin, thesis, at saka sa pang-araw-araw na allowance. So, hindi talaga uh, madali para gumastos <laughs> para sa isang estudyante na katulad ko.
Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Davao del Norte kasama ang nasa one hundred sixty-seven na kongresista. Makulay, masaya at matagumpay ang naging programa.
At ang ating tagumpay, tagumpay ng ating lahi, tagumpay ng ating lipi, at ang tanging minimithi at hinahangad. Hangad ko'y tagumpay nating lahat.
Sa kabuuan, inaasahang papalo sa nine hundred thirteen million pesos o halos isang bilyong pisong halaga ng tulong at serbisyo ang naihatid ng administrasyon sa Davao del Norte para sa nasa two hundred fifty thousand na benepisyaryo.
Nandito talaga tayo kay, yun ang trabaho ng mga kongresista. Gumawa ng batas, gumawa ng budget para mga programa kagaya nitong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay mailalatag natin, ilalaan natin ang ating sa magandang budget at kung magandang implementasyon, kasi hindi lang legislasyon, pero implementasyon ang habol natin.
Bukod sa B P S F Caravan, inilunsad din sa probinsya ang ilang mahalagang programa tulad ng Integrated Scholarship and Incentives o I S I P for the Youth Program, Startup Investments Business Opportunity and Livelihood o S I B O L Program, at Cash Assistance and Rice Distribution o CARD Program. Dahil sa buhos ng biyaya sa probinsya, lubos naman ang pasasalamat ng mga lokal na opisyal. Napakasaya nila dahil sa dami ng residenteng nakinabang sa mga programa.
On behalf of the people of our province, maraming maraming salamat, House Speaker Martin Romualdez, sa hindi lang pagdala, ngunit sa pagsasagawa ng pinakamalaking Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa ating probinsya.
Samantala, sa unang pagkakataon, nakilahok din sa B P S F Caravan at iba pang programa si dating Pangulo at ngayon Pampanga second District Representative Gloria Macapagal Arroyo. Mensahe niya,
Congratulations uh, to the people of uh, Davao del Norte and Tagum City, and many thanks to President Marcos and Speaker Romualdez.
Sa kabuuan, ang assessment naman ni Speaker Romualdez sa mga aktibidad nila sa Davao del Norte.
Napaka-successful ito, kaya papasalamat ako sa ating mahal na Presidente, kaya ito po ang vision niya na ilapit ang ating uh, gobyerno sa taong bayan at ito na nangyayari ngayon.
Aljo, actually ngayong gabi may libreng concert din na hatid ang pamahalaan bilang bahagi ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. So hindi lamang ayuda, kundi may entertainment pa. Nais nga natin ipakita sana sa ating viewers, kaya lang may hamon sa signal sa location. At Aljo, no, inaasahang magpapatuloy pa bukas itong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dahil ito ay two-day event at uh, pati ang Samal Island na bahagi din ng uh, Davao del Norte ay uh, maaabot din ng tulong ng pamahalaan. Aljo?
Alright, uh, maraming salamat, uh, Mela Lesmoras.